Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada Alice Guo mananatili muna sa Pasig City Jail matapos maghain ng motion to remain.
Zaldy Co at dating Speaker Romualdez pinakakasuhan ng plunder, graft at indirect bribery dahil yan sa flood control scandal.
Samantala, posibilidad ng foreign funding sa anti-Marcos protest tinututukan na ng militar at ng P N P ayon yan sa Malacañang.
Grupo ni na House Speaker Bojie Dy pinagtibay ang suporta sa anti-corruption efforts ng administrasyong Marcos.
Kontra Dinastiya Act inihain na rin sa Senado.
At sa katatapos lamang po ng Miss Universe, ang ating pambatong si Miss Ahtisa Manalo, pasok sa top five ng Miss Universe.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Biyernes, Kabrigada, November twenty-one, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, naghain si dismiss Bamban Mayor Alice Guo or Guo Hua Ping ng motion to remain sa Pasig City Jail Female Dormitory. Ibig sabihin niyan mga kabrigada, mananatili muna siya sa Pasig City Jail habang nakatakda ang pagdinig ng kanyang motion sa November twenty-six, twenty twenty-five. At dahil dito, maantala muna ang kanyang paglilipat sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong. Maalalang sinintensyahan si Guo ng panghabang buhay na pagkabilanggo o ang reclusion perpetua para sa kasong qualified trafficking in persons. Hinggil ito sa kasong isinampa laban sa kanya dahilan sa koneksyon nito sa Pogo Hub na diumano'y isang scam hub sa kanyang bayan sa Tarlac.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sina Zaldy Co at dating Speaker Romualdez, pinakakasuhan ng plunder, graft at indirect bribery dahil sa flood control scandal. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inirekomenda ng Department of Public Works and Highways at ng Independent Commission for Infrastructure ang pagsasampa ng kaso laban kay dating House Speaker Martin Romualdez at dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co dahil sa umano'y irregularidad sa mga flood control projects. Isinumite na ni na D P W H, Secretary Vince Dizon at mga opisyal ng I C I ang Joint Referral Report sa Office of the Ombudsman ito Biyernes ng umaga. Ayon kay Dizon, kasama sa mga rekomendasyon ang pagsasampa ng kasong plunder, paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at direct bribery. Kasama sa report ang mga kontrata ng SunWest Incorporated at Hightone Construction mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-five, pati ang testimonya ni retired Sergeant Early Guteza na tumestigo sa Senate Blue Ribbon Committee.
Ito'y kasunod ng anunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na patuloy ang pag-usad ng kaso laban kina Romualdez at Co dahil sa umano'y katiwalian sa mga flood control project. Sinabi ng Pangulo na lahat ng nakalap na impormasyon ng D P W H at ng I C I ay ipinasa na sa Ombudsman para sa mas malalim na investigasyon. Kapag nakumpletong ebidensya, posible umanong masampahan ng dalawa ng plunder, graft o indirect bribery. Kamakailan, sinampahan na ng Ombudsman si Co ng dalawang bilang ng graft at malversation kaugnay ng two hundred eighty-nine point four milyong road dike project sa Oriental, Mindoro. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, posibilidad ng foreign funding sa anti-Marcos protest, tinututukan ng A F P at P N P ayon yan sa Malacañang. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaalam ngayon ng pamahalaan kung may katotohanan ang hinalang pinupondohan ng dayuhan ang ilang kilos protestang naglalayong pabagsakin ang Administrasyong Marcos. Ito'y matapos ihayag ng Armed Forces of the Philippines na posibleng foreign-funded ang ilang pagkilos kasama na ang EDSA rally na dinaluhan ng mga retiradong sundalo at pulis. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, iniimbestigahan na ng A F P at Philippine National Police ang naturang impormasyon upang matukoy kung may nagaganap na panghihimasok mula sa labas ng bansa. Giit ng palasyo, kung mapatutunayang may dayuhang pondo sa likod ng protesta, maituturing itong seryosong paglabag at maaaring ituring na pagtataksil sa bayan. Binigyang diin ng Malacañang na hindi dapat pinakikialaman ng anumang banyagang grupo ang panloob ng mga usapin at politika ng Pilipinas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Grupo naman ni na House Speaker Bojie Dy, pinagtibay pa ang suporta sa anti-corruption efforts ng Administrasyong Marcos. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpahayag ng buong suporta ang binuong Northern Luzon Alliance sa Kamara sa decisive na policy direction ng Administrasyong Marcos sa paglaban sa korupsyon sa gobyerno. Sa isang statement, pinagtibay ng grupo ni na House Speaker Faustino Bojie Dy the third ang pagsisikap ng pamahalaan na palakasin ang institutional safeguards na nagtataguyod ng transparency, efficiency at accountability sa paggastos ng pondo ng bayan. Gayon din ang pag-institutionalize sa digital governance, streamlined processes at open data systems upang mabawasan ang bureaucratic discretion at oportunidad para sa katiwalian. Bukod dito, nais ng Northern Luzon Alliance na magpatupad ng mahigpit na disciplinary action laban sa mga opisyal at kawani na masasangkot sa masamang gawain alinsunod sa prinsipyo ng due process at tiwala ng publiko. Isinusulong ng mga ito ang ethical governance at professionalized civil service na pinaiiral ang merito, integridad at pinakamataas na pamantayan ng tungkulin.
Dagdag pa ni Dy, mananatili ang kanilang determinasyon na itaguyod ang transparency, pananagutan at rule of law, pati na ang pagprotekta sa integridad ng mga institusyon at pagpreserba sa national stability. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Bilang mga kabrigada ng mga miyembro at taga-suporta ng C T G S na na-neutralize ng militar, umabot na raw sa mahigit isang libo. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa one thousand six hundred thirty-one ang kabuang bilang ng mga miyembro at taga-suporta ng Communist Terrorist Group ang na-neutralize ng militar mula buwan ng Enero hanggang ngayong Nobyembre. Sa nasabing bilang, one thousand four hundred thirty-three ang sumuko, siyam na po ang naaresto, habang one hundred eight naman ang napatay sa magkakahiwalay na operasyon ng A F P. Samantala, two hundred twenty-six na local terrorist group members ang na-neutralize sa parehong panahon, indikasyong humihina na ang kapasidad ng mga grupong nagtatangkang manggulo sa mga pamayanan. Tiniyak ng A F P na mananatili itong nakatutok sa pagpapanatili ng kapayapaan at pagsupil sa terorismo upang tuluyang mapanumbalik ang normal na pamumuhay sa mga lugar na dating apektado o apektado ng insurgency. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, grupo ng mga guro maglulunsad ng sit-down strike upang ipanawagan ang karagdagang pondo sa sektor ng edukasyon. Brigada J C Javier, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magsasagawa ng malawakang protesta at sit-down strike sa November twenty-eight ang libu-libong mga guro sa pampublikong paaralan sa buong bansa. Yan ay sa pangunguna ng Alliance of Concerned Teachers upang ipanawagan ng karagdagang pondo sa edukasyon at pagtutol sa nangyayaring korupsyon sa bansa. Kanselado naman ang mga klase sa ilang lugar upang magsagawa ng mga talakayan kasama ang mga estudyante hinggil sa pananagutan, hustisya at mga sistematikong pagbabago sa sektor ng edukasyon at ng pamahalaan. Ayon kay Representative Antonio Tinio, ang pera ng taong bayan ay dapat na mapunta sa salary increase, dagdag na classroom facility at mga kagamitan dito. Binigyan din naman ng nasabing partido na ang mga nakaraang kalamidad ay nagpapakita ng kapabayaan ng pamahalaan dahilan upang maraming buhay ang mawala. Iginiit din ng grupong habang nalulunod ang mga matataas na opisyal, mambabatas at kontraktor sa bilyong-bilyong piso ay nananatiling lubog sa baha ang mga paaralan, komunidad, mga guro at estudyante. Kinundina ng grupo ang administrasyon dahil sa patuloy nitong kabiguang magbigay ng makabuluhang dagdag sahod at sapat na budget sa edukasyon.
Sinabi ni A C T Chairperson Ruby Bernardo, dapat umanong panagutin at alisin sa pwesto ang lahat ng sangkot sa sistematiko at malawakang korupsyon. Samantala, nagpahayag din ng pagsuporta ang ilang organisasyon at samahan ng empleyado sa gaganaping panawagan sa susunod na linggo. In the heart of changing lives, ako si Brigada J C Javier ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, Kontra Dinastiya Act, inihain po sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Iginiit sa explanatory note ni Senate Deputy Majority Leader Risa Hontiveros na base nga raw sa Article two, Section six ng nineteen eighty-seven Constitution, layunin ng Estado na bigyan ng pantay-pantay na karapatan at maging oportunidad ang bawat isa na makapaglingkod sa bayan at bawalan nga ang anumang political dynasty. Bilang lumalabas sa mga pag-aaral sa Pilipinas na ang bansa may pinakamataas na incidence ng dynasty ay naghain ng senadora ng panukalang batas na kung tawagin ay Kontra Dinastiya Act. Sa ilalim nga nito ay pagbabawal ang anumang political dynasty sa National Elective Office, Local Elective Office at maging nga sa mga party list system. Inaasahan naman na mga Certificate of Candidacy na ihahain sa COMELEC ng tumatakbong opisyales ay maglalaman ng sworn affidavit statement na nagsasabing wala siyang political dynasty relationship sa sino mang kasalukuyang elective official. Kung mapatunayan namang merong political dynasty sa pagtakbo ng kandidato, ay madidisqualify ito sa pagtakbo. Samantalang sino man lalabag dito ay maaaring maparusahan sa ilalim nga ng election offense. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang panig pa rin ng ating mga balita, mga kabrigada, patuloy pong inimbestigahan ng Philippine National Police Highway Patrol Group ang nasabat na pitong mamahaling sasakyan sa isang gasolinahan sa North Luzon Expressway sa Marica o Marilao, Bulacan. Kabilang na ang posibilidad na may kaugnayan ang mga ito sa kontrobersiyang kinakaharap ng mag-asawang Discaya na iniuugnay sa iba pang mga nawawalang luxury vehicles. Ito'y matapos pong makatanggap ng impormasyon mula sa isang concerned citizen tungkol ho sa pagdagsa ng mga luxury vehicles na walang plaka or gumagamit ng improvised plates. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay P N P H P G spokesperson Lieutenant Nadame Malang, sinabi nitong karamihan sa mga driver ay walang maipakitang O R C R o hindi rehistrado ang kanilang mga sasakyan.
Paalalang na i-turn over na sa L T O ang mga sasakyan para sa tamang proseso. Nagpapatuloy pa rin ang monitoring ng P N P H P G sa iba pang lugar upang matukoy ang posibleng operasyon ng mga kahina-hinalang convoy ng mga mamahaling sasakyan.
Din po sa impormasyon na halos wala pong plaka at kung may mga ilan man din pong gumagamit po ng improvised plate.
Mm.
At during our confrontation na rin, no, napag-alaman din natin sa mga driver na hindi po nakarehistro ang kanila pong mga sasakyan. At yung isa nga po rito, no, ay wala pong dalang O R C R na isa pong mga violation na rin po ng ating pong ini-implement po ng R A four two one three six. So together with the L T O, we are still waiting for the confirmation with the said agency kung ano ba talaga yung pagmamayari or kung sino yung registered owner or kung meron po itong kaugnayan sa mga Discaya.
Mm. Mm.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, patuloy naman ang panawagan ni People for uh, Power for People Coalition Convener Jerry Arances na suriin at imbestigahan ang mga lopsided contracts sa power sector na nagre-resulta sa mataas na singil sa kuryente ngayong Nobyembre. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Arances, sinabi nitong maraming kontrata ng N G C P at ng Meralco ang tila pabor sa mga kumpanya at ipinapasa ang dagdag singil sa mga consumer kahit na marami ang apektado ng malalakas na bagyo at kasalukuyang nasa evacuation centers. Binanggit din ni Arances ang double charging at mga desisyon ng Energy Regulatory Commission na mas pabor sa mga distributor at generator. Kaya nanawagan ng grupo sa Department of Energy at sa E R C na aksyonan agad ang isyu at tiyakin na ang presyo ng kuryente ay makatarungan at patas para sa lahat ng consumer. Dagdag pa ni Arances na mas malalim ang problema, hindi lamang dagdag singil sa kuryente ang issue, kundi resulta rin ng matagal ng lopsided na kontrata at regulasyon sa industriya.
Uh, at kaya kailangan mas maintindihan saan ba nanggagaling itong uh, problema na ito ng labis-labis na pagtaas ng presyo ng kuryente na walang, walang humpay kahit na nasasalanta na tayo.
Mm. Mm.
Mm-hmm.
Uh, kaya ko po sinasabi na mas malalim ang problema kasi merong mga kontrata na ipinapasok itong mga kumpanya na to tulad ng N G C P, tulad ng uh, Meralco, na yung mga kumpanya na ito ay kasakapakat din nila. Kung hindi man, sila din ang may-ari ng mga ng mga nag-po-provide uh, ng ancillary services
Mm-hmm.
Oo.
o kaya meron silang kontrata na hiwalay pa dito. So
Oh.
Mm.
kaya po ang panawagan natin sa sa ating pamahalaan, ano,
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nasungkit ni Ahtisa Manalo ang isa sa inaasam-asam na pwesto sa top five ng ikapitumput apat na Miss Universe pageant na ginaganap or ginanap sa Impact Challenger Hall sa Nonthaburi, Thailand. Nagpakita si Ahtisa ng pambihirang stage presence sa kanyang kumikinang na kulay puting evening gown sa evening gown competition. Mahigit isang daan at dalawampung kandidata mula sa iba't ibang bansa ang naglaban-laban ngayong taon sa prestigious international beauty pageant at kasama si Ahtisa sa mga candidates na naghangad maiuwi ang ikalimang Miss Universe crown para sa bansa. Nakasama siya o nakasama niya sa top five ang mga kandidata mula Thailand, Venezuela, Mexico at Cote d'Ivoire. Ngunit sa kasamaang palad, ang hindi naiuwi ng pambato ng Pilipinas ang Miss Universe crown. Kung siyang nanalo, nagiging kahilera or magiging kahilera sana niya ang ating past Miss Universe title holder na sina Catriona Gray noong twenty eighteen, Pia Wurtzbach noong uh, twenty fifteen at Margie Moran Florendo nineteen seventy-three at Gloria Diaz nineteen sixty-nine.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa tanghali. Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ng Mom's Love E S one Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.